Welcome back mga kaibigan. Ito mabilis na balita natin tatlo. Teammate ni Kai sa T S F pipirma na po sa N B A. S J Belangel, twenty-nine points kalaban ng pinakamalakas na team sa K B L. At Kai Sotto, tinawag at kinausap ni Nick Pasikas. Simulan po natin kay S J Belangel, ang ating kababayan nakasagupa number one team sa game na ito dito sa K B L, ang B B. So ito yung ilan sa mga ginawa niya. Una sa lahat mga kaibigan, naka twenty-nine points po dito ang kababayan natin with six assists and two steals. Napakagandang laban ito, sumabay talaga sila sa pinakamalakas na team. Yun, harang niya si Albano ha. So ito, harang niya ulit si Albano, kabantayan niya yung isang pang Pinoy na nandito sa K B L. Magaling din yan mga kaibigan. Ah, kaso five points lang ata dito si S J, naka twenty-nine points. So ito, atake ni S J, nice one, nice floater. So ito, makikita pa natin tumira ng tres. At ito ay naka fifty percent dito sa field mga kaibigan. nine out of eighteen at four out of four dito sa three point line. So ito mga kaibigan, fourth quarter tumira si S J na foul. So free throws yan para sa kababayan natin. Ang ganda ng laban, dikit na dikit. Yun nga lang talaga, kinapos sila sa dulo. Medyo pagod na rin talaga si S J kasi naka thirty-seven minutes siya na playing time dito. So ito, biniyak niya dalawang big man ang kalaban. So ito yung last shot ni S J, winning shot sana, kaso pagod na talaga ang kababayan natin. Natalo sila one point lang, but still, great game sa kababayan natin. Ngayon, balitaan ko naman po kayo kay Kai Sotto. Nakalaban ni Kai sa unang pagkakataon si Nick Pasikas kahapon sa Game one ng back-to-back game nila sa team ng Toshiba. Patuloy ang magandang laro ng ating kababayan. Natalo lang talaga sila ng dahil sa shooting, turnovers at depensa. Pinangunahan ni Nick Pasikas ang kanyang team, puro tres ang pinakawala nito. Pero ang gusto kong malaman nyo, unang beses sila nagkaharap ni Kai sa game na ito. At during the game, eto po pala nangyari, tinawag ni Nick Pasikas si Kai at may sinabi. Eto po mga kaibigan yung video. Hindi ko alam ang sinabi ni Nick o pinag-usapan nila ni Kai, pero syempre pag ganyan, in-approach ka ng kalaban mo, it means may respeto siya sa'yo o gusto ka niya as a player. Nakakatuwa naman, nakita natin yung mga ganito na hindi natin usually nakikita. So eto ang isa pang balita natin. Di ba si Kai po ay naglaro sa T S F at siya pa nga naging best player dito nung time na yon. Nagkaroon siya ng teammate na nagngangalang Jaylin Galloway na after po ng T S F ay naglaro ito dito sa N B L ng apat na taon hanggang ngayon. At nakalaban pa nga ito ni Kai ng dalawang season mga kaibigan habang ito ay nasa Adelaide na nakateammate pa niya ang kapatid ni Jaylin na ito nga si Kyrin Galloway. So ngayon gusto ko malaman nyo ayon mismo kay Shams Charania, The Milwaukee Bucks are planning to sign forward Jaylin Galloway on a two-way N B A contract out of Sydney Kings in the National Basketball League. So yun mga kaibigan ha, nakasabay pa ito ni Kai maglaro sa Summer League ngayong taon. I'm sorry, last year. Pareho sila mga kaibigan na konti lang ang playing time pero ito si Jalen uh, nakakuha na ng opportunity sa N B A. Pero itong si Kai, twenty-one pa lang po si Kai pero kita nyo naman ang nilalaro niya kalaban ng mga world imports sa top international players. Hindi po malabo at naniniwala ako sa kakayahan niya na one day makukuha siya sa N B A.